Na yung part two. Ayan, lalagyan na natin siya ng sibuyas dito. Ito siya guys. Pansigang natin. Ito ang sibuyas. At syempre ang kamatis, hindi mawawala. Aanin muna natin ang kamatis, alisin natin ang buto. Hindi natin isasama ang buto, diba? Ayan. Ito ka po ay part two. Ayan. Alisin natin ang buto at ating gagayatin na. Ito siya. At sasamahan din natin ng okra. Ito po yung okra guys. Ayan. Hindi ko alam kung bulok na to. Pero bulok na siya. Hindi na siya ano. Hindi na siya pwede. Konting tubig. Konting tubig lang yung ilalagay natin guys. Ayan. Papakuluan na natin. At syempre lalagyan din natin ng dalawang butil na bawang. Ayan. Ito yung bawang guys. Ito yung bawang. So, ayan. At pinakukuluan na natin ang yan. Para sa ating hipon. Takpan natin. Kaya yan guys. Later na ulit. Siya guys, kumukulo na at lalagyan natin siya ng asin. Ayan. Lalagyan din natin siya ng paminta. O, ayan. Kaunting paminta lang. Kasi ayaw ko ng madaming paminta. Diba? Hinaan natin ang apoy. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng seasoning. Asan na yung seasoning? Ito yung seasoning. Garlic powder. Where is seasoning? Bakit wala yung seasoning dito? Where is seasoning? Ah, wag na natin siyang lagyan. Kaya yan guys, paluto na siya. So, ay, haluin muna pala natin. Ayan. Tapos lalagyan natin siya ng lemon.
Lagyan na natin siya ng lemon. Ito yung lemon, piniga ko na para maasim-asim. Diba? Tapos takpan ulit natin siya. So, yan guys, paluto na siya. Thank you for watching. God bless everyone. Kung di ka pa nakaka-subscribe sa YouTube channel Huckerlove, click all the bell pa updated ka sa aking buhay. Love you all. God bless.